Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Dalawa patay, dalawa sugatan matapos banggain ng pickup truck ang isang tricycle sa Davao del Sur. Department of Agriculture at Department of Trade and Industry nagsagawa ng joint market inspection sa ilang pamilihan sa N C R. Mga apektadong pamilya sa pag-aalboroto ng Mount Kanlaon umakyat na sa higit twelve thousand.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dalawa ang patay habang dalawa ang sugatan matapos bumangga ang isang pickup truck sa isang tricycle sa Digos-Makar Road sa Hagonoy, Davao del Sur. Ayon sa investigasyon ng pulisya, parehong binabagtas ng dalawang sasakyan ang magkabilaang direksyon nang mawala ng kontrol ang pickup saka ito sumalpok sa tricycle na may lula na tatlong pasahero at driver nito. Sa lakas ng impact ng banggaan, tumilapon ang mga biktima sa kalsada at nawasak pa ang pampasaherong tricycle. Dead on the spot ang dalawang babaeng lula ng tricycle habang sugatan naman ang driver at isa pang pasahero nito. Nahaharap naman ang driver ng pickup truck sa kasong reckless imprudence resulting in homicide, serious physical injury at damage to property. Nagkaroon ng joint market inspection ng Department of Agriculture o D A at Department of Trade and Industry o D T I sa ilang pamilihan ngayong Huwebes upang matiyak ang tamang presyo at sapat na supply ng mga produktong pang-agrikultura. Mismong pinangunahan ito ni na D A Secretary Francisco Kiko Tiu Laurel Junior at D T I Secretary Cristina Roque. Ayon kay Tiu Laurel, layunin ng kanilang pagsisikap na gawing abot kaya ang mga pangunahing bilihin para sa bawat pamilyang Pilipino. Bahagi ng kanilang inspeksyon ang pagbibigay ng direktiba sa mga market administrator upang mapanatili ang kaayusan sa pamilihan at ang pagsusuri sa kalidad ng mga bilihin, pangunahin na ang presyo ng bigas sa merkado. Samantala, inaasahan namang magkakaroon pa ng mga karagdagang inspeksyon sa iba pang lugar sa Metro Manila at mga kalapit na probinsya sa mga susunod na linggo. Umakyat na sa higit labing dalawang libong pamilya ang apektado ng pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon ayon sa pinakahuling datos ng D S W D Disaster Response Management. Sa kanilang progress report ngayong araw, nasa twelve thousand two hundred eighty-six na pamilya o katumbas ng forty-six thousand nine hundred twenty-six na katao ang naapektuhan sa dalawamput pitong barangay sa Region six at seven. Kasalukuyan namang nananatili sa dalawamput tatlong open evacuation centers ang nasa higit sampung libong individual o higit tatlong libong pamilya. Samantala, nasa mahigit seventy-nine million pesos na ang naipamahaging humanitarian assistance ng D S W D sa mga biktima ng pagputok ng bulkan na nakataas pa rin sa Alert Level three. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.